Pag kinulit mo pa ako, sige ka. Hahalikan kita.
Bastos!
Ano? Gagawin niya akong alalay. That Inna girl's crazy.
So tuloy pala bukas yung food tasting ni Lola. That's why Ina's buying the ingredients na.
Well, she can go by herself. Kasi hindi ko siya sasamahan.
You should go with her.
What? Ano naman ang trip mo, Joanna? Kung gusto mo, ikaw na lang sumama.
Euan, you have to. I have a plan.
Okay to ah. Dapat, kapag namimili ng karne, i-make sure mo na firm yun kapag hinahawakan. At dapat wala ring amoy. Doon mo malalaman na good quality talaga yung karne yung hinahanap mo. Ganon din sa isda, kapag may amoy, ibig sabihin hindi fresh.
Kanina pa tayo ikot ng ikot, Inna. Tagal mo naman pumili. Nasusuka na ako eh.
Ganyan din ako dati. Hindi rin naman ako sanay sa palengke noon. Pero, nung nag-start ako ng pares business ko, syempre, kailangan ko matutunan lahat ng yun.
But how do you do it? Paano mo kinakaya? It's so disgusting in here.
Kapag kasi nakaset yung goal mo to succeed, lahat ng yan kaya mo i-overcome. Yung init, yung baho, yung hirap, at yung bigat, balewala na lahat ng yun. Dahil kapag tiniis mo yun, ma-overcome mo lahat ng struggles. At magkakaroon ka ng sense of fulfillment. Makikita mo, yung mga opportunities, walang hanggan yan. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga sa umpisa. And nothing good comes easy, Euan. Alam ko naman lahat ng paghihirap ko magiging worth it yun. Dahil para to sa kapatid ko. At para rin sa parents ko na nag-inspire sa akin sa dream ko na to. Siyempre, sa nag-iisang tao na nagbigay sa akin ng tiwala at nag-risk para mabigyan ako ng panibagong pag-asa sa buhay. Yun ay si Lola. Kaya hindi ko siya bibigyan.
Isang kilo po na to.